Mga kaagri, ito yung atong apple. So, isi-share ko rin kung paano natin siya pinatubo. So, ngayon di pa tayo pwedeng magpa-graft kasi wala pa tayong mother plant. So, ibig sabihin sa ngayon ay so ayan na. Ay nasa dinubli lang natin yung kanyang tali para sigurado na hindi siya gagalaw-galaw. Kasi importante na hindi na siya gagalaw-galaw pagka iniwan mo na siya dyan. So ayun, magandang magandang umaga mga kaagri. So dito tayo ngayon sa ating harap ng ating puno ng apple. So activity natin ngayon mga kaagri ay imamarkot natin itong mga sanga na to kasi balak ko siyang i-pruning. Pero nanghihinayang tayo doon sa sanga kasi kailangan natin maraming binhi. Kasi ang ginawa natin dito mga kaagri ay naka-pruning talaga. Bata pa lang siya, sinundan ko na talaga siya ng pruning. Kasi may comparison din tayo doon sa mga hindi na pruning. So ang pinakamagandang development sa nakikita ko, itong naka-pruning, na early pruning natin, nasundan natin. So establish muna natin yung kanyang puno. So ang gagawin natin, kasi tatanggalin ko na sana, ay imamarkot na lang natin para ma-multiply pa natin. So magtitira na lang tayo rito ng patutuloyin natin and then para mag-develop na naman ulit itong sa baba hanggang paunti-unti paakyat. So yun mga kaagri, at maraming maraming salamat sa ating mga subscriber at sa ating mga viewers. So mga kaagri, umpisahan na natin kung paano natin siya imamarkot o i-multiply yung kanyang seedling. At saka pagpatubo ng buto ng apple, mamaya ipapakita din natin. So yun mga kaagri, umpisahan na natin. So yun mga kaagri, ito yung ating imamarkot ngayon. Kasi nga tatanggalin na natin tong sanga. So sayang naman kung hindi natin siya imamarkot. So mapadami pa natin siya. So kaya ang gagawin natin ngayon, markot natin. Kasi nga ito muna yung patutuloyin natin. So dapat tanggalin natin to, pero hindi natin tatanggalin, mamarkotin natin para mailipat natin pagka nag-success siya. So ito yung diferensya mga kaagri, pagka naka-pruning ka ay malusog talaga compare dun sa hindi na pruning. So mayroon din tayong hindi na pruning dun. At papakita natin yung kung ano yung pagkakaiba nila. So mas mainam talaga para sa akin yung naka-pruning. So ngayon magpo-pruning na naman ako kasi i-extend ko na to pataas. Ang importante, naka-establish na yung baba.
So ayun, pisahan na natin. So ito yung mga kaagri, ito yung hindi natin na pruning. So magkaedad lang sila nung na pruning natin. So ito din yung ginawa natin comparison. So hindi ko po pruning yan, side pruning lang yung mga gilid na yan kukunin ko. Sobrang laki ng diferensya. Siya mataas yun, pandak, pero malusog yung katawan. So titingnan natin mga kaagri kung ano yung magiging outcome. Ito lantad to sa init kung nakikita niyo. So yung mga trial na yan at ginagawa talaga natin para malaman natin kung ano talaga ang ugali ng apple. So ayun. So ito yung gagamitin natin mga kaagri, pure na coco peat. So hinimay-himay natin to or pinili talaga natin tong maliliit na klase or yung pino. So yung coco peat. So ganito gagawin. So yan mga kaagri, at ipasok na natin tong ating coco peat. So yung magandang ano, yung magandang moisture niya na hindi tuyo, hindi rin masyadong basa. Tapos i-form na natin siya. I-form na natin. So dito, para maganda yung ano, itali mo rito sa dulo. Gawin natin. So ganyan, nakagawa na ako. So binalot muna natin sa ice bag. So ilalagay natin sa ice bag and then magiging ganito na siya. Para ang purpose kasi nito, hindi siya mabigat doon kasi maliliit yung sanga. So hindi ako naghalo ng lupa. So pwede rin may lupa organic. Pero sa akin, coco peat ginamit ko para magaan lang siya doon sa katawan niya kasi maliliit pa yung ating apple. So ayun, at umpisahan na natin. So yun mga agri, unahin na natin dito sa pinakababa niya. Pinakababa niya tayo una. So dito banda sa may ano. So ito na yung mga nagawa natin. Pakita na natin. And then gagamit tayo nito. Kung wala nito, pwede rin tali na. So unang gagawin natin, sukatin muna natin kung saang anggulo talaga maigitna siya. So nakikita natin na dito, dito tayo. So maraming klase din ang pagsisisisyon nito. Pwede din i-cut lang natin ng pagganon, tapos lagyan natin ng kalso. O ang gagawin ko rito kasi medyo maliit pa siya, ay talagang yung normal na ginagawa ng marcot. Yung tatanggalan natin siya ng balat palibot. And then pagtapos na natin siyang nasisyon, ganyan, talagang malinis, kakat na natin to. Dito, kakat natin sa gitna. Ayan. Para dito natin siya ipasok sa loob. Ganyan. Pero dapat nakatalikod siya para hindi siya pasukan ng tubig. Nakatalikod siya ganyan. Maano naman natin mamaya, maikot.
Ayan. So dito na to magagamit. Tali, pwede rin tali. So ayan na siya. So ayan na. Ay, nasa dinubli lang natin yung kanyang tali para sigurado na hindi siya gagalaw-galaw. Kasi importante na hindi na siya gagalaw-galaw pagka iniwan mo na siya dyan. So yung nakapix na talaga. So yan, dinubli ko at siguradong safety na siya. So antayin na lang natin guys, 1 month o 21 days, depende sa development sa kanyang ugat. Saka natin siya i-pruning. So ibig sabihin itong dalawa na to, ito na yung itutuloy natin. And then pag lalaki na naman to, pruning na naman tayo para lalaki din yung kanyang puno. So yun ang mga ginagawa natin. So ayan. So yun mga kagre, at tapos na natin to. So naidetalye na natin kung bakit natin ginagawa or na explain na natin kung bakit natin siya minarkot na instead na i-pruning na lang natin. So nanghinayang tayo. So ando na yung panghinayang kasi. So ngayon mga kaagri, ito yung atong apple. So si-share ko rin kung paano natin siya pinatubo. So ngayon di pa tayo pwedeng makagraft kasi wala pa tayong mother plant. So ibig sabihin sa ngayon ay ano muna tayo sa buto at saka sa pagmamarkot para mapadami yung ating binhi na apple. So yun, umpisa. So yun mga kaagri, at ipapakita natin to. So kinain ko na. So kukuha tayo ng buto, kung may makukuha tayo, so papakita natin kung paano natin siya i-preserve dito. So para tutubo siya. Kahit anong gusto mo na ano, basta makuha mo yung buto, kahit anong gusto mo slice po pwede. Basta wag lang matamaan yung buto. Kung may makukuha tayong buto. Ayan.
So yun mga kaagri, ang nakuha nating buto ay apat lang. So at least mapakita lang natin ngayon. So ganun talaga, hindi natin sigurado yung buto. Pwede natin siyang hugasan sa maligamgam na tubig bago natin ilagay, i-preserve dito. So ngayon kasi nasa farm tayo, so hindi na natin hugasan, pupwede din naman. So unang gagawin natin, kailangan natin ng tissue talaga. Tissue, single lang, single na file tissue. Kung gagawin natin sa tissue, ilalagay natin dito sa dito. So ano yan, parang single lang siya, single. Yan, andyan. And then siyempre, yung katamtaman lang na basa. Tapos patong na natin siya dyan. Patong natin. Huwag lang idikit-dikit. And then tabo na naman natin ang tissue. Yan. Itabo natin ang tissue. So ganun din, spray-spray natin. Katamtaman. Katamtaman lang. Tapos yan na. Yan na yung nagiging ano niya. Ayan. Makikita natin. Ayan, nakikita natin. Ayan na siya. And then, takpan natin. Kasi wala tayong rep dito sa farm. Gagawin pag uwi sa bahay, ilalagay ko ito sa rep. Sa baba lang ha, huwag sa freezer. And then 8 to 10 days, puputok na yan siya. Puputok na yan. So silipin nyo 8 to 10 days, lagyan nyo ng date kung kailan kayo naglagay. So pagka pumuti na siya or pumutok na siya, ilalagay mo na ngayon siya doon sa soil media na ihanda mo. So ang ginagawa ko sa soil media ay 50% purong buhangin or sand. And then 50% kung ano-ano yung mga available. So mas ano kasi sa akin yung may buhangin talaga para yung tubig mag-absorb kaagad. So yun yun mga kaagri. At hindi natin maipakita paglagay sa rep. Basta yun la, ilagay natin sa rep sa pinakababa doon sa mga lalagyan ng gulay. After 8 to 10 days, puputok na to. So ayun. So ayun lang. So ayun mga kaagri, at doon tayo natapos at sana ay nabigyan ko kayo ng konting ideya tungkol sa ating apple. So sa muli mga kaagri, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang tayo. At saka check natin yung ating mangga. Yan o, yung ating mangga. Katabi lang sila sa ating apple. So I hope mag-success tong ating graft na marcot na apple. So para mapadami natin ang mapadami. So yun nga, mga idea-idea natin base sa ating karanasan. So hindi tayo eksperto. So yun lang mga kaagri, at maraming maraming salamat ulit sa pagsama. Magandang araw.